Alright, so it's day 26. Dalawang body part ang target kong i-hit ngayon. So unang body part ay sa back. Ang unang exercise na gagawin ko ay dumbbell rows. Then second exercise naman sa machine, which is seated rows. And then third exercise ay barbell rows. Okay? Then pangalawang body part ay arms. Siguro biceps lang muna ngayon. At unang gagawin kong exercise sa biceps ay bicep curl. Kung di ako gagamit ng easy curl, baka gumamit ako ng dumbbells. And then incline dumbbell curl. Okay? So yun lang yung mga yun, basic movement. Pinaka-aim ko mamayang session ay form, muscle contraction, saka quality ng exercise. Lalim. Daming potholes ngayon. Grabe, uy, traffic. Diretso na kaya ako? Negative dito. Hindi na ako kakaliwa. Ang daming sasakyan ah. Kaliwa na ako dito. Dito na tayo sa kanan. Pwede naman dito eh. Alright, yun. <laughs> Ang cute ng aso nasa mid-deck. Okay. So ngayong araw na ito meron akong, I think, 4 na oras na tulog. At bago ako umalis, kumain ako ng chicken breast. At saka dalawang cups ng kanin. Pahinga ng konti. Then, ito na. Punta na ng gym. Ang pinaka aim ko lang naman during this session ay form ng mga exercises at saka syempre mind and muscle connection. So dun sa dalawang yon, ma-obtain ko yung mga quality ng exercises na gagawin ko para naman na sulit na sulit yung araw natin, hindi masayang yung session natin. Kanina sabi ko maglalakad sana ako eh, kaso nga lang eh umulan ng alas 6 na umaga, tapos nagtuloy-tuloy hanggang 7:30. Hindi na natuloy, kaya natulog na lang ako. Lakas ng ulan.
Iniisip ko ako, pwede ko magdala ng payong, kaso nga lang, wala, negative talaga, alanganin. Grabe una kanina. Chip. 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 Alright, so warm up muna. Biceps. Para mamaya during back exercise, ang focus lang ng pisel ay sa likod. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Whew. Okay. So first exercise, dumbbell rows, okay? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, okay?
And then, sa kanan ulit. Same rep range. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay? Alright, so ang key dito dapat, yung puwet mo nasa labas. And then, yung likod mo, diretso or perpendicular sa ground. Alright, so tapos na ako sa dumbbell rows. Second exercise naman dito sa machine. Bali, ang number one rule ko lang naman kapag mag-dumbbell rows ako, ay unang-una, yung dalawang paa ko ay baluktot. Okay? And then kung halimbawa ang kanan yung uunahin ko sa pagbubuhat, yung left foot o yung kaliwang paa ko forward, and then yung kanang paa ko backward. Then reverse naman kapag ka nasa kaliwa na ako. Then, tamang hawak ng dumbbells, make sure na kapag ka binuhat mo is stable at hindi gumigewang yung weights. Kasi makaka-apekto yun sa quality ng exercise kapag ka nagbubuhat ka na. And ang driving factor ko ay ini-imagine ko kapag ka binubuhat ko pataas yung dumbbells, ay dinadala ko sa elbow. Okay, so second exercise, seated machine rows. Alright, so third exercise, pull downs. Gagamit ako ng V-bar. Naisip ko na no sense kung magki-cable row ako dahil nag-machine row na ako kanina eh, doon sa pangalawang exercise. So, mas maigi to, tatatargetin ko dito yung gitna ng back. And then may kasama ding pisel konti sa traps. Alright, so first set, full stretch sa taas, chest up, kaya tingin lang sa gitna. Inhale, down, exhale. Tuloy-tuloy lang.
Weight update nga pala, after 26 days of dieting on a deficit, nakapag-lose ako ng 9 pounds. Okay na okay na sa akin yun kasi in hindsight, malaking progress na yon kumpara naman sa 0.5 to 1 pound a week. So next exercise naman is standing bicep curl. Woo! Ate, may Bostik kayo? Bostik, yung adhesive.
Ay, wala.
Wala. Anong adhesive na available nyo dyan?
Yaga brand.
Yaga. May maliit nun? May maliit nun?
Ano yung parang pandikit yata ang
Ay, pandikit ba?
Oo, pandikit. Oo.
ano?
No more nail?
Oo, no more nails.
Ano, ganun, sir.
Ito,
Paano pa rin?
Sachet.
Oo, magkano isa niyan? <laughs> 90 plus, okay.
280, 1 liter.
Pasuyo isa.
Kasama na yung ano nun, yung pula. Yung
Yan.
Ako talaga.
Ngayon pa lang din kasi gagamitin. Teka, kung may mamisa, penge.
Sa ilalim lahat ng ano?
Salamat.
Ay, sa chocolate bird. Ano? Akin, ano yung sa'yo?
Okay. Alright. Okay. Alright. Well, kung kayo nag-iisip na magpapayat, dapat meron kayong strong na dahilan kung bakit nyo gustong gawin to. Dahil kung halimbawa nga napipilitan lang kayo, wala, masasayang yung oras nyo. First week, sabihin na natin consistent. Second week, consistent. And then third week, malamang bibitaw na kayo. Sayang yung gastos nyo. Pagkain, coach, at yung oras nyo. So, dapat Gawin nyo na meron kayong matinding dahilan. Gawin nyo ng para sa inyo, hindi yung para sa ibang tao. O halimbawa, na-inspire lang ako dito sa influencer na to. Eh, hindi dapat ganun. Dapat meron kayong pinanguhugutan. Okay? Katulad ko, ang strong reason kung bakit ko to ginagawa ay dahil napabayaan ko yung sarili ko. Dahil doon, tumaba ako ulit. Bumalik ako ng 240 pounds. At doon sa pagbalik ko ng 240 pounds na yun, eh nagkaroon ako ng high blood pressure, obese 2 at UTI. Okay? So kung hindi ko gagawa ng paraan to o a-action na ng maaga, eh pagdating ng panahon, magiging tatanda ako na umiinom ng maintenance, nagpapadialysis, may diabetes, na stroke, diba? O kung ano man na sakit na pwede kong makuha dahil dun sa mga nakuha ko sa resultang yun. Kaya mahirap kapag halimbawa pinabayaan natin sarili natin dahil hindi tayo pwede magdepende sa ibang tao, sa kamag-anak lang natin. Kung madami kang pera, huwag kang pakampante sa pera mo dahil hindi natin alam kung ano yung, kung kailan tayo kukunin. Okay, ang pinakamahalaga sa buhay natin, dapat mentally strong ka at dapat mayroon kang malusog na pangangatawan. So, short talk lang. Hanggang dito na lang. Salamat po sa panonood. At sana magsimula na kayo. And hopefully, mahanap niyo yung strong reason para magpapayat. Hindi yung para kay crush lang. Hindi yung para kay idol lang. Hindi. Huwag naman ganun sana. Dapat para sa sarili niyo. Okay?